Yung order niyo, ma'am, na tahibo?
Ay! Ha?
Tahibo tea.
Wala akong order.
Nag-order ka po, ma'am. 5 box po ito.
Hindi ah. Hindi ako umorder ng tahibo. Paano ako order?
Wala po.
Wala naman akong pera.
Ah, opo. Eh, ito nakapangalan. Ikaw nakapangalan dito, ma'am. Soledad.
Ay, hindi naman ako umorder eh. Paano ako nagka-order?
Opo.
Ni.
Worth 4,000 plus po ito lahat.
We. Nagbabayad.
Pero nag-order kayo, ma'am?
Hindi.
Hindi, pero nag-order pa kayo ng tahibo? Hindi.
Hindi pa.
Hindi pa. Pero
Nakikita ko lang sa ano, sabi ko, ano kaya kako, paano kaya kako pag-order nito? Hindi ko naman alam, hindi ko naman nakuha yung mga, hindi.
opo. Hindi kaya napindot niyo, ma'am. Oo, at
Wala.
nag-appear yung pangalan mo doon. Tama naman yung address, Angat Bulacan po. No? Opo, yung tahibo tea na ano, offer namin.
Yung sa Santa Maria?
Opo. Eh, sa'yo nakapangalan and charge ito ng 4,000 plus.
We, hindi naman ako umu-order eh.
Opo.
Ere nga, may patay nga kami, yung asawa ko may patay eh.
Opo. Ay, ganun po ba? Kailan po namatay?
Nung pang address nung October, eh hindi pa nalilibing, hindi pa nga eh.
Opo, opo.
Paano nangyari <laughs> yun?
Kaya nga, hindi kaya napindot niyo, ma'am.
Hindi naman, ah.
Naku.
Nagbibisita lang akong gano'n. Tahibo daw.
Kaya nga.
Yung tahibo, yung sinasabi ko.
Opo.
Ay, umorder daw ako. Eh, hindi naman ako umorder pa.
Oo.
Nagtatanong lang ako kasi, di ba, pandemic nga. Hindi ako makakarating ng Santa Maria.
Opo, opo.
Hindi ko alam to. Ay, yung ano,
Opo. O, sige ma'am, ipakita namin sa iyo ha, yung
ana.
package.
Eh, hindi ko naman alam nga eh. Hindi naman ano, eh, pangalan ko nga raw nag-appear eh. Mm. Ha?
Oo nga po.
Hindi naman ako umorder kaya.
Opo. Eh, paano kaya ito, ma'am?
Paano ko babayaran yun?
Opo.
Wala naman akong pera. Ano ibabayad ko? Pwede ba papasok akong katulong? Eh, ewan ko. <laughs>
7,000 kulang pa na.
Ano?
Sige ma'am, check natin. Let's go.
Saan ba?
Ayan sa bus.
Ito ma'am, dito lang sa sasakyan. Sige ma'am, let's go pa.
Kunan mo pa ng video.
Opo, kailangan namin. Ah, sige ma'am.
Hindi, hindi.
Ito, ikaw mag-open.
Maluwag ako. Kailangan yun.
Sige ma'am, ikaw mag-open.
Ganon.
Opo.
Baka kayo. <laughs>
Ang awit
Wow!
ay
Lintian!
Ayoko!
Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko.
Ay! Ala! Wala yan.
Ikaw nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad
Wala ka! Ba't mo ko ginanire? Wala. Ayan, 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 ayan. Okay, nangihina na. Luka.
Hindi nga man kasi nagayos eh.
mo.
Surprise!
Ano ba malay ko?
Happy, happy birthday! Lapit naman sa mga surprise mo!
Ay, doon ka nanay. Tingnan mo naman na itsura ka. Basta.
Hindi mo na kasi
Ba't naman, luka ka, Annalyn ka? Bakit mo bakit?
Lahat,
Kaya pala.
Surprise! Na-surprise ka!
lahat gagawin mo.
Ayan, ayan, ayan ka.
Ganyan lagi ikaw sa anak mo.
Napakaloko mo.
It's a prank!
Lahat
Happy, happy birthday!
laging hangad mo, patawad ay lagi sa puso mo.
Ayan.
Eh, ikaw eh. Pinaiyak mo ko.
Ng inang matiis ang
Naiyak po si... Ano ba tawag sa'yo ng mga anak? Nanay.
Nanay.
Nanay. Ayan, naiyak tuloy si Nanay
Nanay lang.
dakila at
Soledad. Ayan. Tamang-tama, may pambayad ka na sa amin.
awit na ito.
<laughs> Ayan. So, pakilala muna po kami. Kami po ang BFC Flowers and Gift at andito kami para ibigay ang napaka-special na surprise para sa isang napaka-special na nanay.
Maryosep.
Pasalamat po yan. So, although, ayan, medyo nawala, wala na po si
Paglabas ko pa lang din eh, naka-video na. Diyos ko ba?
tatay, ano po. Pero ayan, napasaya ka ng iyong mga anak.
Kaya pala kayo tanungan ng tanungan eh.
<laughs> Ayan, so ito pa yung mga, so although malayo ang ating sender, gusto niya mapasaya ka ngayong araw. At syempre, espesyal ang iyong selebrasyon ngayon mula rito sa Angat, Bulacan.
Ay, oo nga.
So para long life, ayan, Pansit Malabon. Ayan.
Saan galing yan? Doon din. Sa,
McDonald's chicken. At ang, ayan, pineapple juice para pampababa ng dugo.
ah,
At ito, Ocean Spray. Ito ata lagi iniinom nyo.
mm. May nag-ano na nito.
Ayan. And cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday. Pizza.
Hindi naman ako kumapalakain ng cake. Napakaloko mo. <laughs> Talaga eh, <laughs> kasi si Christian nga, tanong ng tanong din. Sabi, nanay, Lola, paano ba pagpapadala ng ganong ganire? Yung nga ganito daw.
<laughs>
Malay ko baka ako, hindi ko alam.
Ayan. So ito po, nakikita nyo ba ito?
Yeah.
Yes.
Lahat gagawin mo,
Mario,
Ayan. Bouquet of flowers.
ganyan lagi ikaw sa anak mo.
ayan, dadaan.
Ay, dadaan po.
May pera pa.
Lahat
Yan. Hawakan niyo po yan.
Oh, may bouquet pa ako.
ang laging Hangad mo,
Diyos ko po.
Dito ka naman po, gitna ka naman po.
patawad ay
So flowers po na simbolo ng pagmamahal ng ating sender all the way from Canada, si Ma'am Annalie.
Anali Casarin.
Ayan. So flowers po na simbolo ng pagmamahal ng iyong mapagmahal na anak kasama ang 20,000 cash.
Yeah.
Titig ay pag-ibig sa puso.
Ano pong pakiramdam niyo at surprise ka ni...
Eh di napakasaya kasi ngayon lang ako na ano ng mga anak kong ganyan.
Opo, opo. Ano po ba ang pinaka-wish mo ngayong birthday mo?
Oh, sana eh, lumaging malakas at tahimik ang buhay namin, malayo sa sakit. Yun ang pinakaano namin, yung kahit kami mahirap eh. Nagawa ng mga anak ko'y ganito, mapasaya ako habang ako'y buhay.
Yes.
Diyos mio, <laughs> babatukan kita.
Ano po gusto mo sabihin kay Ma'am Annalie? At mukhang busy-busy may ginagawa ata.
<laughs> Hindi, nasa trabaho.
Ano sa work. Sige po, ano gusto mo sabihin kay Ma'am Annalie surprise ka?
Hmm?
How long na ba hindi mo nakauwi si Ma'am Annalie?
3 taon na no.
Ah, 3 years.
Nung mga anak siya eh, ano, umuwi, luka ka.
Ah, 2 years.
2 years, di ba 3 taon na si Briley, 1 taon na ang ano. Di,
Pero si Ma'am Annalie ang pinakaanak mo dito?
ha?
Pinakaanak mo si Ma'am Annalie?
Mm.
Okay. Tapos si... At tapasya ka ng iyong mga anak at ng iyong mga mapagmahal na apo.
Bali, Diyos mio, wala na akong masasabi.
Wala na siyang masasabi.
Maswerte ko sa mga anak ko.
Marami na siyang pera.
<laughs> Marami na akong pambi.
Ay, ayan, masaya yun si tatay, no? Kahit wala siya rito ngayon. Eh, siyempre, napasaya ka ng iyong mga anak. Ano gusto mo sabihin kay tatay na wala siya?
Mm. Wala eh, iniwan man niya ako eh, hindi siya mawawala sa ano namin, sa alaala namin. Kasi mahirap din ang mabiyuda.
Yes po.
Mahirap yung nag-iisa. Eh, pakiusap nga ng pakiusap yung mga anak ko. Tatay, huwag mo muna kukunin si nanay. Kailangan namin siya. Siya na lang ka ang aming gabay. Eh, maano naman eh, 80 years na eh.
Yes po, yes.
Eh, nahihirapan lang din.
Kaya magpalakas ka po, ano po.
Oo nga.
Para marami pang blessing na ganito, marami pang surprise na ganito. Siyempre, ito yung time na talagang maiparamdam nila yung pagmamahal nila para sa'yo.
Mm. <laughs> Buwisit.
Salamat po! Ayan, so ituloy-tuloy natin ang birthday celebration. Ano, sa loob na po tayo. So picture ka muna kasama po ng mga surprise.
Yung bahay namin, giba-giba ah.
Lahat ng buti ay Sa puso mo, buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak.
Sumakit bigla yung ulo ko.
Happy, happy birthday, Nanay Soledad. Palakpakan naman.
Dakila at higit pa sa lahat.
<laughs> Mula rito sa Angat, Bulacan. Ayan, so although malayo ang iyong mapagmahal na anak, si Ma'am Annalie. Bukod kay Ma'am Annalie, sino pa yung anak niyong nasa abroad din?
Yung asawa niya si Albert.
Ah, si Mr. Albert. Ayan. So, kailan sana plan nilang umuwi or ano?
Dapat eh, umuwi sila nung ano, eh, birthday nung tatay niya eh.
Kasi pandemic.
Eh, pandemic eh.
Anyway, ayan.
Mga baka sa next year o ano.
Pag okay na po lahat, ano po. Ayan, so, ayan, ginawang espesyal lalo ni Ma'am Annalie yung iyong selebrasyon. Ayan, so syempre mapasaya ka lalo.
Kaya nga, eh, ngayon lang nangyari sa buhay ko rin, kaya nangangatog ako.
Ayan, kahit wala na si tatay. <laughs> Pinalang ka tuloy ng tahibo.
<laughs>
Ayan, so tuloy-tuloy natin ang birthday celebration. Kantaan ka namin ng happy, happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish ka muna bago blow ang candle para mas marami pang birthday and blessing.
Sana buhay pa niya ako ng 100 taon.
Yes!
Sana walang magkasakit na sa amin. At bigyan niyo ng kalakasan ng aking mga anak at mga apo. Ayun.
Yay! Happy birthday, Lola, from Briley and Christian. <laughs>
<laughs> Sumusobra ka naman niya.
Ayan na, nakapasay na kapera.
Yay! Happy, happy birthday, Nanay.
Thank you, thank you, thank you.
At kasama po ng surprise gift ni Ma'am Annalie ang kanyang message na gustong sabihin sa'yo.
Salamat sa inyo.
Happy, happy birthday, Nanay. Alam kong malungkot ka pa sa mga panahong ito, kaya sana kahit sa munting paraan na ito ay mapasaya kita. Pasensya ka, Nanay, wala ako sa tabi mo sa mga panahong kagaya nito para suportahan ka. Mahirap pero kailangan tanggapin ang paglisan ni Tatay. Tuloy pa rin ang buhay. Salamat sa mabuting pagpapalaki niyo sa amin at sa suporta hanggang nakaya na namin tumayo sa sarili naming paa. Napakabuti niyong nanay. Hindi ko man palagi nasasabi sa inyo pero mahal na mahal na mahal kita, nanay. Nandito lang kami mga anak mo at apo mo para sa'yo. Happy birthday ulit. Mahal ka namin nila Briley at Christian. Happy birthday, Lola. Love, Briley.
Ay, salamat.
O, ano pang hiling mo?
Wala na, hiling ko ng lahat.
Yes.
Ay, hiling mo na ba lahat?
Wala na akong mahihiling at lahat ng ano na ibigay na nila.
Na 100 years ang buhay mo?
Opo, opo. Siyempre, napaka-blessed.
Kung mahirap lang kami nung araw, nung ano, ay yan naman ginagawa nila eh, ano sa amin.
Siyempre, ito yung way nila para mapasaya ka at maibalik po yung mga sakripisyo niyo at pagmamahal niyo ni tatay para sa iyong mga anak.
Kaso, iisa na akong iinom. Dapat yung kanya, ako na rin iniinom.
<laughs> Sige po. Makakapag-message ba kayo, ma? Message naman kayo dito. Kahit yung mga anak, hindi makapag-message.
Ayun na yung anak niya.
Ayun ang anak eh, nagtuloy manugang ako eh.
Tinatawag niya sandali.
Naiya, birthday wish po kay nanay.
Nanay, happy, happy birthday. Sana po humaba pa yung buhay niyo para makasama pa namin kayo. Ingat po palagi. Yun lang po.
Ma'am?
Ako kapitbahay niya si Kanene. Sana humaba pa buhay niya. Salamat. Mag-wish ka pa. <laughs> Ala na ba?
Thank you. Yung anak po.
Thank you.
Ni Jan Jan.
Okay po, ma'am. Kunin ko na lang yung message mo para kay Ma'am Anneli at sa iyong mga apo.
Message ka kaya na lang.
Kanino para kay Annalyn?
Apo, at sa iyong mga apo.
Ano ba yan?
Umiyak ka muna.
Pati mata ko nakukusot ko tuloy eh. Bagong opera yung mata ko eh. Ayan, nawawala. <laughs>
Salamat.
Anak, maraming maraming salamat. Napakasaya ko sa ginawa mo ito. Lahat na ng hirap ko na pinagdaanan, ngayon panay kaligayahan na. Salamat anak at hindi niyo ako pinababayaan. At umasa ka hanggang ako'y nabubuhay. At ganun din ako sa inyo, magkakapatid, mga anak, mga apo. Sana walang maganap na pangit na anuhin sa atin. Unawaan, pagmamahalan ang gusto kong mangyari habang ako'y nabubuhay. Pagkamiyak. <laughs>
Tears of joy po, no? Siyempre masaya sila kasi nakita nila masaya ka.
Kaya nga eh. Eh kung ako nga ay nangatog na sa...
Thank you, ma'am. Kaya deserve, yes po, deserve mo yung mga ganitong blessing, pagmamahal at surprise, regalo po para sa'yo.
Tignan daw siyang ano, mabuwal.
Ngayon nga lang ako makaano. Pinaano naman nila sa akin, kaya lang, iba'y ginawa nila ngayon. Kaya,
Kaya palakas ka po para siyempre marami pang gustong maging magaganda ang iyong mga anak para sa'yo. Opo. Salamat po. Thank you.
Salamat.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Emotional na yung mga kasama natin dito eh. Pero bayad na po lahat ito, ha? Wala na pong babayaran.
Hindi naman babawasan yan.
<laughs> Salamat po. Ituloy na ang iyong birthday celebration. So, ito yung mga surprise sa'yo ni Ma'am Annalie. Cake. Yan. And ocean spray.
Ano?
Ayan, tsaka yung pineapple juice para...
No, kasi kinukwento ko yan.
Anyway, pizza.
Oh.
Yan, meron ka ng McDo chicken and pancit malabon. Oo. And ang iyong napaka-special na flowers with 20,000 cash. Yan. <laughs>
Ah, ano? Ano?
Labing ituloy. So from BFC Flowers and Gift, happy, happy birthday. Wish and pray namin po sa BFC.
Salamat, mga anak. Pinasaya niyo ako.
Yes po. Wish and pray namin sa BFC, ma'am, long life. More blessing, good health, mas marami pang birthday celebration at mas marami pang surprise na ganito. At sa muling pagbabalik po ng iyong mga anak para naman magkasakasama kayo sa iyong mga susunod na birthday celebration. Thank you.
O, kain na na.
Yes, so maraming maraming maraming
Kain na na.
Bigyan niyo muna merienda sila.
maraming Yes po, so maraming maraming salamat kay Ma'am Annalie mula Canada for trusting BFC Flowers and Gift para ma-surprise natin ang iyong minamahal si Nanay Soledad mula dito sa Angat, Bulacan.
Soledad.
Thank you, ma'am. Happy, happy birthday. At napaka-bless ng iyong anak at ng iyong pamilya at nandyan ka para sa kanila.
Salamat.
Thank you. Happy, happy birthday. Wait lang.
Tatawa-tawa ka din eh.
O, kain na na.
Dito sa Angat, Bulacan, happy, happy birthday, Nanay Soledad.
Nanay Iring, saan ba sila?